Yan na, simula na.
Sed, gusto mo mag-artista, Sed?
Sama ka. Ayoko.
Tara, sis! Wala lang, kailangan mo lang naman sa artista. Laki
S.
Baka malakas ka.
pa nga pera. Hindi ah.
Yes.
Kanina pa ba game yan? Kanina pa pala eh. Ano?
Hindi ako kaya. Aray ko. Game.
Sige, ikaw.
1, 2, 3.
Nagkakahawakan lang tayo ng kamay eh.
Well, si Wachili, oh, tsaka si ano, oh. Si Wachulu. Wachulu.
Nanginginig ka.
Si Hero.
Ah, hindi ako. Ikaw yan.
Ano, Hero?
Hindi. Wala akong ginagawa oh.
Ikaw yan eh. Siyempre naglalaban na kayo ng lakas.
Pasyente.
Kaya ganyan.
Malakas ka ba, Jack?
Alam ko di ako malakas eh.
Hindi, mahina lang ako, Jack eh.
May na.
Kanina ko ba naka-on yan?
Taon na yun.
Naka-on na yan? Nakakaya yan pag natalo ako.
Talo na ako. Payatot lang ako eh.
Aray.
Send mo daw ulit nga balot yung number ni iba.
Tagal pa ba yan?
Wala na eh, nagkakatawanan na eh. Lakas mo, Jack. Huwag kang maawa sa akin.
Ikaw ang malakas eh. Bigay mo na.
Bigay mo na. Wala ka pa nga eh, oh.
Ano ba yun?
Di mo pa pinapakita true power mo eh.
0 563921 562.
Ay, hindi ko na kaya. Mamatay na ako.
Sige lang, papagulin lang kita. Hindi nga ako malakas eh.
Ako may muscle ako.
1.
Ay, muscle.
Hello?
Wow, pakit sa ano?
Iba ang 0921
Napapagit ka pa, Jack, ha?
Gago mo sakit.
Okay, commercial. How to eat a banana.
Paano ito magda-drawing?
O sige, mag-commercial ka muna. Tapat mo muna kay Cecil yan.
562 3719.
Matatalo na eh.
Tapat mo muna sa iba.
Oo, tapat mo muna.
Hey!
Ay, muna.
This is ne? No!
O, dali, dali, dali!
Ay, dali, dali.
Dali, dali! Kanina pa to, ha?
Sarap ito.
Mag-commercial ka ulit.
Yan na nga.
Uy, sige na nga.
Hala!
Seryoso ka na.
Ah! Ah! Ah!
Natatawa ako sa mukha mo, Jack, eh. Ay, talagang mongol eh.
Mga third day.
Ate Lot!
Wala, lumalakas na, nagagalit na, oh.
Kailan mo muna ng ano to pantulog.
Galit na sa akin si Jack, oh.
Hindi mo sinusuot.
Talaga nagagalit na, oh. Siniseryoso na, oh.
Gago.
Yung pantulog.
Sakit.
Yung pang ano, yung damit mo pang bahay.
Tapat mo muna sa iba.
Nangya naman, no?
<laughs> Muks na.
Pero okay na yun, kahit mo naman yung sinusuot.
Okay ka lang.
Aray ko. Aray ko.
Tara, lagay natin sa YouTube yan.
Short lang, tsaka t-shirt.
<laughs> Kunyari.
Kunwari. Ang lakas! Ito. Wala akong pambayad. Lakas, lakas ni Jake.
Sa kabila.
Ikaw.
Ay, kakatawa na.
Nga.
Ano yun?
Pambahay lang, kahit yung sando lang.
Ano yun?
Hindi ko na ito kaya. Tatalo na ako. Paano to?
Pang ano na lang, short, short.
Hindi ko siya madadown.
Wala lang.
Patas lang.